Siya si Athena Liya. Marahil hindi siya familiar sa atin, pero sa China si Athena ay isang well-known social media influencer na may millions of followers sa kanyang Douyin account. Si Athena din ay sumali sa Miss World Macau noong twenty twenty-one at napasama ito sa top three. Sa kanyang pagsali sa Miss World Macau ay mas lalo siyang nakilala at dumami pa ang kanyang mga tagahanga. Lahat sila ay sumusubaybay sa mga pangyayari sa buhay ni Athena, kaya naman marami ang nalungkot nang bigla itong maglaho noong August twenty-two, twenty twenty-three. At ang huling location nito ay dito lamang naman sa ating bansa sa Pilipinas. Sa pagkawala ni Athena ay maraming mga teorya ang lumabas. May nagsasabi na ibinenta ito ng matalik na kaibigan sa isang sindikato. May teorya din naman na namataan ito sa isang club sa Asian One Clubs sa Cambodia. Maliban dito sa mainit na issue na sa paghahanap kay Athena ay katakatakang nakita ang mga parehong mga damit at alahas nito na suot ng isa pang influencer na sumali din sa Miss World Macau noon. Nasaan na nga kaya si Athena? Samahan niyo po akong talakayin ng isa sa mga kasong hanggang ngayon ay patuloy na pinagkakaguluhan sa China.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Sa information na ibinigay ni Athena sa kanyang social media accounts, siya ay pinanganak noong two thousand sa Chaoyang District sa Guangdong Province sa China. Sinimulan niya ang kanyang pagiging content creator noong March four, twenty twenty-one sa Douyin, isang Chinese version ng TikTok. Dahil sa kanyang kakaibang ganda ay agad na humakot ng maraming views at followers ang kanyang kauna-unahang video. Maliban sa pagiging content creator, ay nahilig din si Athena sa pageant. Dahilan kaya naman napabilang ito sa Miss World Macau noong twenty twenty-one at napasama sa top three. Bagay na mas lalo pang naglagay sa kanya sa stardom. Dumami ang kanyang mga tagahanga at mga tagasubaybay. Sa kanyang Douyin account ay binabahagi niya ang kanyang mga daily activities. Sa maikling panahon ay lumampas ang kanyang mga tagahanga sa isang milyong tagasunod. Ang mga post ni Athena sa social media ay nagpapakita ng larawan ng isang kaakit at mayamang dalaga.
Madalas siyang nakikita na kumakain sa mga mamahaling restaurants o kaya naman ay naglalakbay sa iba't ibang bansa sa first class. Ang kanyang mga content ay lumikha ng impresyon sa kanyang mga tagasunod ng isang mayaman, fashionista at sopistikadang dalaga. Ang huling post ni Athena sa kanyang social media ay noong June twelve, twenty twenty-three, kung saan ay nasa isang mamahaling cafe ito sa Xiang Hongju kasama ang best friend nito at ang kanyang ina. Subalit hindi ito nag-respond sa mga comments at mga messages sa kanyang social accounts. Matapos noon ay bigla na lamang itong hindi naging aktibo sa kanyang online platforms. Ang kanyang mga accounts ay nanahimik, bagay na katakataka para sa isang social media influencer. Bilang content creator, mahalaga ang pagkakaroon ng consistent na engagement at content para mapanatili ang mga taga-subaybay. At ang bigla nitong pananahimik ay hindi magandang, magandang senyales para sa paglago at pananatili ng magandang analytics ng kanyang account. Makalipas lamang ang isang buwan ay opisyal na inannounce ang kanyang misteryosong pagkawala. June twenty-two, twenty twenty-three, nang opisyal na matanggap ng mga pulis sa China ang pagkawala ni Athena, na agad namang nagsagawa ng isang malawakang investigasyon. Umaasa sila na magagawa nilang makakita ng clue at mga ebidensya na makakapagturo kung nasaan na nga ba si Athena Liya. Dahil sa isang sikat na social media influencer ay nagsimula sila sa kanyang social media accounts at sa mga taong malalapit sa kanya, mga kaibigan, kapamilya at mga kakilala. Isa sa mga una ng teorya na umagaw ng atensyon ng mga pulis ay ang matalik na kaibigan ni Athena na si Li Yifei na nakatira sa United Kingdom. Nagsimula ang nasabing teorya dahil sa mga naging conversation nito at ni Athena sa kanilang social media accounts. Noong May thirty, twenty twenty-three, ilang buwan bago ang misteryosong pagkawala ni Athena, ay nagpadala ng message ang mama ni Li Yifei kay Athena, subalit hindi ito nireplyan ng dalaga. Muli ay nagpadala ito ng mensahe at nangungumusta, subalit nanatiling walang respond mula kay Athena. Kinabukasan May thirty-one, twenty twenty-three, ay sinubukan ng mama ni Yifei na tawagan si Athena through WeChat video call. Subalit bigo ito na makakonect kaya nag-iwan na lamang ito ng mensahe. At sinabi na naghiwalay na ang kanyang anak na si Li Yifei at nobyo nito na labis nitong dinamdam. Pinakiusapan nito si Athena na samahan ang anak sa isang bakasyon dahil sa wala siyang visa. Subalit nanatiling walang reply mula kay Athena.
June six, twenty twenty-three, nang wala pa ring reply mula sa dalaga, ay si Li Yifei na mismo ang nag-reach out dito at niyaya ang kaibigan para magbakasyon. Sinabi pa niya na ng mga panahon na nagbabakasyon si Athena sa United Kingdom ay ito lamang ang bumisita sa kanya at naglabas ito ng sakit na nararamdaman dahil sa pinagdadaan ng breakup. Tila gumana naman ito dahil finally ay nag-reply si Athena sa kanyang mga messages. Nagpaliwanag ito na busy siya sa sunod-sunod na photoshoot at commercials, kaya naman hindi ito nakaka-reply. Ganun pa man ay nangako ito sa kaibigan na maglalaan ng oras para samahan ito na magbakasyon. Nagsimula na ngang magplano ang magkaibigan ng gagawing bakasyon at isa sa mga lugar na ninais nilang puntahan ay ang Boracay Island sa Pilipinas. At nagkasundo nga ang dalawa na magbubook ng flight dated June sixteen, twenty twenty-three. Pagsapit ng June sixteen, twenty twenty-three, ay handa na si Athena sa kanilang bakasyon nang makatanggap siya ng messages mula sa kaibigang si Li Yifei saying na hindi ito matutuloy dahil sa nagkaroon sila ng problema sa pamilya. Bagay na ikinadismaya ni Athena dahil una sa lahat ay pumayag lamang siya sa nasabing bakasyon sa kabila ng kanyang busy na schedule para samahan ang matalik na kaibigan at i-comfort ito. Nangako naman si Li Yifei na susunod sa Manila kinabukasan. Kaya naman wala nang naging choice si Athena kundi mag-travel na mag-isa papunta ng Pilipinas. Sumakay ito ng eroplano mula Guangzhou ng alas dos ng hapon at dumating sa Pilipinas ng alas kwatro trenta y singko ng hapon ng parehong araw. Sa WeChat group chat ni Athena kasama ang kaibigang si Li Yifei at isang taong nagngangalang Neo ay nakalagay ang dapat na magiging plano ng kanilang trip sa Pilipinas. Dahil nga hindi natuloy si Li Yifei ay inaasahan ni Neo na si Athena lamang ang darating. Sa plano ay susunduin ito ng driver sa Gate seven ng Ninoy Aquino International Airport na may hawak na placard. Mula airport ay dadalhin siya nito sa Solaire Resort kung saan ito nag-book ng isang presidential suite. Naka, nag-arrange na rin ito ng Korean dinner para sa kanya. Sa nasabing resort na din personal nitong sasalubungin ang bisita. Subalit nang magland ang sinasakyang eroplano ni Athena sa Manila, ay hindi ito sumunod sa plano at hindi ito nagpunta sa Solaire at walang nakakaalam kung saan ba ito nagpunta at kung sino ang sumundo dito. Ayon sa ilang mga malalapit na kaibigan ni Athena, nang dumating ito sa Manila sa kanyang unang araw, ay nagsimula itong magpadala ng messages sa kanila kung saan ay nanghihiram ito ng pera. Bagay na katakataka at wala sa karakter nito. Maliban sa pagiging financially stable ni minsan ay hindi pa ito nanghiram ng pera sa kanila. Kaya naman tinanong nila ito kung anong dahilan, subalit hindi ito nagbigay ng explanation.
Habang dumaraan ang araw ay ilang mga kaibigan pa ang pinadalhan nito ng messages at hiniraman ng pera. Hindi lang yon, dahil isa-isa na rin itong binlock ang kanyang, sa kanyang social media accounts ang matatalik niyang kaibigan at hindi na rin ito nagpo-post ng update sa kanyang mga social media accounts, bagay na naging palaisipan sa kanila. At matapos na makahiram ng pera sa mga kaibigan ay bigla na itong naglaho, cutting all contacts sa kanyang mga kaibigan at maging sa kanyang pamilya. Mula din noon ang kanyang cellphone ay nanatiling naka-off, kaya naman ang pangyayari agad na inireport ng pamilya sa mga pulis. May lumabas na balita na nagbigay ng eight hundred thousand dollars na ransom ang pamilya ni Athena, subalit nanatili namang palaisipan hanggang ngayon ang kinaroroonan nito. Sa ginawang investigasyon ay nagduda ang mga pulis sa pagkakasangkot ng matalik na kaibigan ni Athena na si Li Yifei sa kanyang pagkawala. Lalo na nga nang malaman nila na hindi ito sumunod sa Pilipinas gaya ng plano nila ng kaibigan. Kaya naman agad itong kinausap ng mga investigador. Sa paglabas ng balita ng pagkakalink nito sa pagkawala ni Athena, ay nagsimula din ang mga internet users sa paghukay sa background ni Li Yifei at ilang mga nakakabahalang impormasyon ang kanilang nalaman. Ayon sa usap-usapan, si Li Yifei ay mula sa Wuhan at nag-high school naman sa Shenzhen, bago ito lumipat sa United Kingdom at nanirahan sa London. Tulad ni Athena ay kilala din si Li Yifei bilang isang mayaman at sopistikadang dalaga. Marami itong kilalang mga mayayaman at kilalang mga kababaihan. Subalit may mga balita na sa kabila ng maamo at maganda nitong mukha ay mahirap itong pakisamahan at mabilis na uminit ang ulo. May mga balita din na lumabas noon kung saan si Li Yifei at ang kanyang ina ay nagdadala umano ng mga kabataang babae sa United Kingdom at sapilitan silang pinapapunta sa isang parties fueled by alcohol para mag-entertain ng mga kilalang bisita. Ang lahat ng ito ay mariin na itinanggi ni Li Yifei at sinabi na wala siyang alam sa kinaroroonan ni Athena at hindi rin totoo ang mga paratang na nagdadala sila ng mga kabataang babae sa United Kingdom. Ayon kay Li Yifei, ay matagal na niyang kaibigan si Athena noon pang elementary days. Pareho sila nito ng hilig sa fashion at mga mamahaling bagay. Kaya naman mas madali silang naging matalik na kaibigan at itinuring na rin ng isa't isa na parang tunay na magkapatid. Ayon din kay Li Yifei, nang magbakasyon si Athena sa United Kingdom noong March twenty twenty-three, ay sa kanila ito tumuloy at lahat ng mga larawan nito na pinost sa kanyang social media ay siya mismo ang may kuha.
Bilang pagpapatunay ng kanilang close relationship, ayon kay Li Yifei, ay siya lang ang tunay na nakakakilala kay Athena. Ayon sa kanya, ang tunay nitong pangalan ay King Li Mei at hindi Athena Liya. Hindi rin ito pinanganak noong two thousand kundi pinanganak umano ito noong nineteen ninety-five sa Guangdong. Kaya naman matanda ito sa kanya ng pitong taon. Nang matapos ito ng high school, ayon kay Li Yifei, ay tumigil na si Athena sa pag-aaral at gamit ang kanyang magandang mukha ay nagawa nitong maka-establish ng magandang karera bilang influencer. Dagdag pa niya, noong mga panahon na nasa United Kingdom si Athena ay pinakilala siya nito sa isang turistang lalaki na nagmula sa Pilipinas na nagngangalang Benji. Habang nasa United Kingdom ay nabanggit na din umano sa kanya ni Athena ang plano para magbakasyon sa Boracay Island, sa Pilipinas at sa Bali, Indonesia. Subalit hindi natutuloy dahil sa kanyang mga school commitments. Nanatili pa umano si Athena sa United Kingdom ng halos isang buwan bago ito bumalik ng China. Makalipas ang ilang buwan ay muli umano siyang kinausap ni Athena tungkol sa plano nito na magbakasyon sa Pilipinas at sinabi pa nito na i-reimburse ni Benji ang kanilang airfare at susunduin umano sila nito ng personal sa airport. Subalit tinanggihan niya umano ang paanyaya nito. Taliwas sa mga nakitang messages ng mga investigador sa naging pag-uusap nilang dalawa sa social media. Sinabi niya rin na wala siyang knowledge sa kung sino ang sumundo kay Athena sa airport at kung saan ito nagpunta. Nang tumawag umano ito sa kanya ay sinabi nito na nasa isa siyang local na casino at matapos nun ay wala na. Nabalitaan niya na lang na nawawala ang kaibigan. Dahil sa iba-ibang salaysay ni Li Yifei ay nagkaroon ng hinala ang mga investigador na talagang may kinalaman nito sa pagkawala ni Athena. Ilang matatalik na kaibigan ni Athena ang nagsabi na nang mawala si Athena ay sinubukan nilang kausapin si Li Yifei. Subalit katakataka umano na bigla na lamang itong nag-delete ng kanyang social media accounts. Nang tawagan nila ito ay sinabi nito na nasa Hong Kong siya at nagbabakasyon. Pero nang makausap nila ang ama nito ay sinabi nito na nasa London si Li Yifei at hindi umaalis. Dahil sa hindi nagtutugmang salaysay ni Li Yifei, ay inatasan nito ng pulis na bumalik ng China para makipag-cooperate sa investigasyon. Subalit sa halip na makipagtulungan ay hindi nito sinunod ang pakiusap ng mga pulis, dahilan para ilagay ang pangalan nito at ng kanyang ina sa listahan ng most wanted person sa buong mundo. Ito ay isang form ng online warrant kung saan naglalabas ng impormasyon ng mga pulis sa publiko tungkol sa mga kriminal at inilalagay ito sa nationwide database para matulungan sila sa investigasyon at pag-aresto.
Sa resulta ng investigasyon na discover ng mga pulis na ang pagkawala ni Athena ay may kaugnayan sa isang transnational criminal organization o sindikato kung saan ay nagagawa nilang mahikayat ang ilang kababaihan gamit ang social media bago ito dadalhin sa mga bansa sa Southeast Asia para sapilitang isailalim sa mga iligal na aktibidad. Si Li Yifei at ang kanyang ina ay hinihinalang may kinalaman sa nasabing sindikato at ginamit nito ang pagiging matalik na magkaibigan nila ni Athena para maloko ito at mapilit na bumiyahe papunta ng Pilipinas. Ang kaso ay mabilis na nag-viral at nag-trending na nakaagaw ng pansin ng atensyon ng publiko. August twenty-two, twenty twenty-three, nang kumalat ang balita na niloko si Athena ng matalik na kaibigan at dinala sa Southeast Asia, maraming netizens ang nanawagan sa China Chaoshan Chamber of Commerce para mangialam. Dahil sa mainit na pressure mula sa publiko ay agad na inireview ng nasabing organization ang kaso. Para sa marami, ang Chaoshan Chamber of Commerce lamang ang nakikita nilang pag-asa para ma-rescue si Athena. Malawak kasi ang impluwensya ng nasabing organization sa buong mundo, kabilang na dito ang mga bansa sa Southeast Asia. Ilang beses na ring nagawa ng samahang ito na matagumpay na masagip ang ilang mga biktima ng panloloko at trafficking sa Myanmar. Kaya naman naniniwala ang mga tao na magagawa din ng mga ito na mahanap si Athena. Hindi nagtagal, ilang mga media outlets ang naglabas ng pahayag na makakauwi na si Athena sa tulong ng Chaoshan Chamber of Commerce at ang nasabing balita ay kinumpirma din ng kanyang pamilya. Base sa balita, si Athena ay dinukot sa Pilipinas, subalit hindi naman umano ito nasaktan. Ayon pa sa pakiusap ng pamilya at para sa kanilang kaligtasan ay tumanggi sila na ilabas sa publiko ang mga detalye ng ginawang rescue. Subalit ilang araw matapos na kumalat ang nasabing balita, ay naglabas ng pahayag sa social media ang Vice President ng Chaoshan Chamber of Commerce Organization na si Yang Zhengwei at sinabi na hindi totoo ang lumabas na balita at nakiusap sa publiko na huwag maglalabas ng mga fake news na maaaring ma-misinterpret ng publiko at maging dahilan para sa kaipapahamak ng mga taong involved. Sa kabila nito, ilang mga netizens ang nakapansin sa anti-fraud video na inilabas ng Ningbo Public Security dated August sixteen, twenty twenty-three at kabilang sa listahan ng mga biktima na na-rescue at na-repatriate ay naroon ang pangalan ni Athena Liya.
Ang revelation na ito ay agad na kumalat at nag-viral na naging dahilan ng kabi-kabilang debate at maraming katanungan kung ano na nga ba ang tunay na kalagayan ni Athena Liya. Sa kabila ng nasabing balita, ilang mga nakakabahalang teorya pa rin ang lumabas sa tunay na nangyari kay Athena. May kumalat na larawan ng isang babae na kahawig ni Athena sa social media na puro pasa ang katawan, subalit ayon sa mga pulis ay hindi ito si Athena Liya. Nang tila nawawala na ang atensyon ng mga tao sa pagkawala ni Athena, noong September seven, twenty twenty-three, isang vlogger na tinatawag nilang Old Boy mula sa Bangkok ang naglabas ng nakababahalang mga alegasyon. Ayon sa kanya, si Athena Liya ay ibinenta sa Asia One Club, isang high-end nightclub sa Cambodia. Ayon sa vlogger, isa itong luxurious o mamahaling club na exclusively lamang sa mga mayayaman at mga makapangyarihang kliyente. At hindi lang yon. Hindi kagaya ng mga club na nagsiserve ng mga inumin at nagbibigay ng kasiyahan, ang Asian One Club umano ay may madilim na lihim. Subalit ang alegasyon na ito ni Old Boy ay dinismissed at sinabing isa lamang itong haka-haka na walang sapat na basihan, hanggang sa isang nakakakilabot na video ang lumabas online. Sa nasabing video ay makikita ang isang babae na sapilitang kinakaladkad ng grupo ng mga kalalakihan papasok sa back entrance ng Asian One Club. Ang nasabing video ay tila nagpatotoo sa alegasyon ng vlogger na si Old Boy tungkol sa lihim ng nasabing club. Sinamantala niya naman ito at muling naglabas ng statement. Ayon sa kanya, ang babae sa video ay ang nawawalang si Athena Liya. Ayon kay Old Boy, ang manager na humahawak kay Athena ay naghahanap ng kliyente gamit ang Telegram. He also alleged na ang appearances ni Athena ay umaabot ng ten thousand dollars per hour. Dahil nga sa ganda nito at kasikatan, kaya marami umanong mga mayayamang negosyante at kilalang mga tao ang nais na makasama ito ng personal. Dahil sa patong-patong ng mga pagtuligsa galing sa publiko, ay binura ng Asian One Night Club ang kanilang social media accounts noong September twelve, twenty twenty-three at ang nasabing alegasyon ay hindi napatunayan at walang naging sapat na basihan. Hindi lang yan, sa pagkawala ni Athena, ay isang social media influencer ang nakatawag sa atensyon ng publiko. Ito ay ang influencer na si Donut. Tulad ni Athena, si Donut ay sumali din sa Miss China World bago ito gumawa ng pangalan sa social media sa pamamagitan ng pag-a-upload ng videos at live streaming.
Taong twenty twenty-three nang lumipat si Donut ng Cambodia mula China at dito na nga nito sinimula ng pagiging content creator. Naagaw ni Donut ang atensyon ng marami nang minsan ay mag-livestream ito suot ang isang itim na clover necklace na kamukhang kamukha ng necklace ni Athena Liya. Hindi lang yan, sa isa pang video nito ay nakasuot ito ng isang kulay asul na spaghetti strap na dress na katulad ng sinuot ni Athena sa isa niyang video. September twelve, twenty twenty-three ay nagpost naman si Donut suot ang isang puting white silk dress na katulad na katulad ng kay Athena. May mga nagsasabi na maaaring tagahanga ni Athena ang influencer, kaya naman ginagaya nito ang estilo at pananamit ng dalaga. Hanggang ngayon ay marami pa ring mga haka-haka ang lumalabas tungkol sa kinaroroonan ni Athena. Sa ilang mga larawan ng isang babae na nagtatrabaho sa Jinbei Casino sa Cambodia ang sinasabing si Athena Liya, subalit hindi naman ito nakumpirma. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa marami kung ano na nga ba ang totoong nangyari kay Athena Liya. May nagsasabi na tuluyan na nga itong na-rescue at nagbagong buhay. May mga balita din umano na sumailalim ito sa isang surgery at nagpalit ng anyo. Ano man ang totoo, isa lang ang hiling ng mga taong sumusubaybay sa kanya na sana ay maayos ito at malayo sa kapahamakan. Hanggang ngayon ay nananatili namang tahimik ang mga pulis at hindi na naglabas ng update sa kaso ng pagkawala ni Athena, bagay na naging misteryo sa mga netizens. Maging ang pamilya ni Athena ay tumigil na rin sa paghahanap. Sana nga ay totoo na lamang ang mga usap-usapan na tuluyan na nga itong nailigtas at nasa maayos na kalagayan.